Isipin mo to, biyahe from Metro Manila to Davao City in less than 6 hours of train travel. Yung di mo na puproblemahin ang mahal ng pamasahe sa eroplano. At di hamak na mas mabilis ito kaysa bus or sumakay ng barko. At kahit anong sama man ng panahon ay hindi ka masastranded sa biyahe. Efficient inter-island connectivity. What a concept, di ba? Ating pag-usapan ang posibilidad ng isang high-speed rail system dito sa Pilipinas. Kaya ba natin isakatuparan ito? Hi mga ka-Geo! Ako nga pala si Kuya Arcki, your wanna be geographer. At samahan niyo ako dito upang i-explore at pag-usapan ang iba't ibang interesting and fun geography facts, history, at trivias. Kung gusto mo ng ganitong mga contents, ano pang hinintay mo? Subscribe na dito sa ating channel. Well, sa ngayon, ang means pa lang para makabiyahe tayo in between sa ating mga major islands ay one through plane or eroplano na medyo may issue about sa delay or costly ang pagbili ng ticket nito. The other means are buses and ferries na medyo matagal ang travel time. At commonly, ang mga ito ay affected kung merong sama ng panahon. Kung may bagyo, well, most likely makakancel ang biyahe mo. Well, ganito na talaga kasi unlike sa ating mga neighboring countries na mostly mainland, ang Pilipinas ay masasabi nating archipelagic or binubuo ng iba't ibang isla. Kaya mahirap i-connect ang Pilipinas from north to south with a single road or railway system. Sa kasalukuyan, ang Maharlika Highway o kilala rin bilang Pan-Philippine Highway ay ang pinakamahabang road network ng Pilipinas na kumokonekta sa mainland Luzon, eastern parts ng Visayas at ng mainland Mindanao. Ang roll-on, roll-off or ang mga RoRo ferries ang kasalukuyang paraan upang makarating ang mga sasakyan from mainland Luzon through Matnog Port sa Sorsogon to Allen Port sa Samar at dadaan naman sa San Juanico Bridge papuntang Leyte, and from San Ricardo or Liloan Port ay pupunta naman through Lipata Port sa Surigao City para marating ang mainland Mindanao. Maaaring umabot ng 3 days ang biyahe from Metro Manila to Davao City ng ganong setup. Depende pa sa sama ng panahon, kaya nasabi nating medyo matagal ang land trip. So kung hindi masyadong efficient ang existing na infrastructure ngayon, ano pwede nating gawin?
Well, one option obviously is to build bridges. Pinakasimple, yung magtayo ka ng tulay. Sa kasalukuyan, ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas ay ang Cebu-Cordova Link Expressway na nag-open noong April 2002, connecting the mainland Cebu to the island of Mactan. At may haba itong 8.9 kilometers. Ang layo between Matnog Port to Allen Port ay nasa 28 kilometers, crossing the San Bernardino Strait. More than 4 times ang haba nito sa CCLEX. At kung makikita nyo sa mapa, walang mga isla sa pagitan nito. Ang layo naman between San Ricardo to Surigao City ay nasa 20 kilometers. Again, walang major islands sa gitna ng dalawang ports na ito. So, kaya bang maglagay ng tulay between these two connections between mainland Luzon ng Visayas at ng mainland Mindanao? Isa sa challenge ng pagbubuo o pagtatayo ng mga tulay na ito ay ang parte ng ito ng Pilipinas ay napaka-prone sa bagyo. Historically, dito unang tumatama ang malalakas na bagyo tulad ng Yolanda noong 2013 na unang tumama sa Samar, Leyte at sa Bicol Region, at ang bagyong Odette noong 2021 na unang nanalasa sa mga probinsya ng Surigao. So, hindi mo naman siguro gugustuhin na bumiyahe sa isang mahabang tulay kung ito ay laging binabagyo. So, ano ang better solution para dito? Kung malabo ang isang conventional na suspended bridge dahil sa issue ng weather disturbance, well, why not build a system of undersea tunnels? Sounds amazing, di ba? Well, tignan natin ang ibang facts tungkol dito. Ang pinakamahabang inter-country undersea tunnel ay ang Channel Tunnel or mas kilala rin bilang Channel na kumukonekta between the countries of United Kingdom to France, crossing under the English Channel. Ang haba nito ay nasa 50.45 kilometers, kung saan ang part ng nasa ilalim ng English Channel ay nasa 39.7 kilometers. Ang high-speed train nito ay kayang tumakbo sa undersea channel sa loob ng 20 minutes. At ang kabuuang biyahe from London, UK to Paris, France ay pwede lang umabot ng 2 oras. Ang bilis, di ba? Kung pagbabasihan natin ang haba ng railway at undersea channel na ito sa Europe, well, makikita natin na mas mahaba ito kaysa pagitan ng mga isla or ng mga ports na pagdudugtungin natin dito sa Pilipinas. So, mas malapit lang na distansya ang kailangan nating pagdugtungin. And without the context of budget, well, masasabi natin, pwede naman.
Well, bukod sa gastos, ano pang ibang bagay na dapat nating i-consider pagdating sa pagtatayo or pagsasakatuparan ng mga undersea tunnels na ito dito sa ating bansa? Well, ang isa sa magiging problema natin ay ang ating location sa Pacific Ocean. Bukod sa bagyo, ay isa tayo sa mga bansang madalas na magkaroon ng lindol. Kabilang kasi tayo sa Pacific Ring of Fire na kung saan maraming tectonic activities tulad ng pagputok ng bulkan at pagyanig ng lupa. At again, ang eastern part ng Pilipinas ay nandoon ang karamihan sa mga fault lines dito sa ating bansa na anytime ay pwedeng maglikha ng paglindol sa part ng areang iyon. So, ligtas ba ang isang undersea tunnel sa lindol? Well, wag na tayong lumayo. Well, ang pinakamahabang railway underground tunnel ay nasa bansang Japan. Isang bansa na nakakaranas ng higit sa 1,500 na lindol per year. Pero hindi ito naging hadlang para sa mga Hapon para isagawa ang kanilang underground at undersea railway tunnel. Ang Seikan Tunnel ay may overall length ng underground tunnel na 50.45 kilometers, kung saan 23.3 kilometers ang nasa ilalim ng karagatan in between two major islands ng Honshu at ng Hokkaido sa Hilaga. Ang isang Shinkansen o isang bullet train ay kayang tumakbo between Tokyo hanggang Hokuto sa Hokkaido sa loob lamang ng higit ng 3 oras na may distansya ng less than 900 kilometers. So, para kang bumiyahe from Manila to Tacloban sa loob lamang ng 3 oras. Pero paano nga ba ginawa ng mga Hapon para gawing earthquake resilient ang kanilang undersea tunnel? Well, una, hinukay nila ang tunnel na may overall depth na 200 meters from sea level. Sa lalim na ito ay hindi na gaano apektado ang tunnel sa pagyanig sa surface or malapit sa dagat. Second ay gumamit sila ng specialized na tunnel boring machine specifically for undersea tunneling. Gumamit din sila ng mga earthquake resilient materials tulad ng dense volcanic rocks at reinforced concrete para gawing matibay ang mga ginawang tunnels. Bukod dito ay meron din silang real-time na monitoring sa paggalaw mula sa lindol at sa maaaring mga leakage or water seepage sa tunnel. May mga emergency station at escape routes din with exhaust systems, fire alarms, at fire extinguisher in case magkaroon ng sunog sa ilalim ng tunnel. So, kinaya ng Japan, mapabagyo man or lindol, nagawa nila ang kanilang high-speed rail undersea tunnel.
Ang tanong, kaya ba ito ng Pilipinas? Magkakaroon ba tayo ng isang railway system kung saan dadaan ito sa undersea tunnel between our eastern islands? At magiging mas mabilis na ang biyahe from north to south sa ating bansa? Kinaya nila, kakayanin ba natin? Ano sa tingin nyo? Well, isulat ang inyong reaksyon at opinion sa ating comments below. At kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon, please do leave a like, share, at kung hindi pa, please, please do subscribe. Muli, ito yung Kuya Arcki, your wannabe geographer, at ito ang Geo Firzt. Bye!